Mga kamartes, gigisingin ko na yung asawa ko. Nakakatulog na, nasa San Agustin na daw sila. So, maigi na yun, nandun na kami. Kasi mabilis lang ang biyahe pagka ganitong gabi. Mabibihis lang ako para Gora Bells na. Marites, ito yung epekto ng loro kanina, oh. Baha na naman. Sobrang lakas kasi ng ulan kanina. Ah! Grabe. Grabe yung ulan kasi kanina. Sobrang lakas. So, mga kumartes, sa seven eleven namin siya kakaunin. seven eleven dito sa may B I R. So, updated naman yung mga parents kasi meron namang G C yung mga magulang. Kaya, doon na lang nag-update si Ma'am Jo kung nasaan na sila. Dito, dito na kami sa seven eleven.
Ano sila?
So, ayan yung mga bus nila. Dali, mababa ako. So, yung ibang student dito nag-aantay sa McDo. Yan. Antay na lang natin dito. <laughs> Nakakatulog na yan. Ano? Alaminos na. Bilis lang ang biyahe pagka ganitong ano, gabi. Nag-jacket lang ako mga kumartes. Nagsuot lang ako ng pajama. Ibang mga estudyante. eleven. So, bus number two to. Bus number eleven si Kurt. Bus number seven. Malapit na sila. Nagdadatingan na yung mga bus dito.
Ha? Hindi pa. twelve pare. Mga kamarites, wala akong dalang salamin kaya zinozoom ko na lang rin cellphone ko. Number twelve to eh. Si Ate Pia number, ay thirteen pala. O, tanong mo, hindi ko kita. thirteen are. Baka makita natin si Ate Pia. Ayan, mga basa ang mga, mga basa ang mga damit kasi umulan. Mga yapak yung iba, basa ang sapatos. Bus number four. So, antayin natin si Ate Pia ng bus number nine. So, bus number nine si Ate Pia. Haharangin na natin para maisabay na namin kasi si Ate nilalagnat. So, sasabay sana sa kaklase kaso hanggang kanto lang. Pagkasabay na namin, ipapasok na namin hanggang loob para ihahatid na namin. So, wala pa yung bus number nine. Tsaka eleven. Mga bata. Oh, nasaan si Ate Pia? Nasaan yung bus number nine? Pumunta ka na muna doon, sabihin mo kay Papa eh. Ito na pala. <laughs> Antayin ko lang si Ate Pia para maisabay na. Ang cute! <laughs> Ah. Antayin na si Ate Pia, lahat yan ang gamit mo? Sapatos mo nandyan? Ihatid natin sa kanila. Ay, nasa na kaya ang bus? Punta ka na doon muna kay Papa at sabihin mo, iantayin ko lang si Ate Pia.
Magbibili lang ako, ano
Wala akong dalang pera. May pera ka pa? O, bumili ka. Mga basa ang mga bata.
Bye-bye, ingat.
Wait lang.
Bye-bye.
Bakit tayo inaantay? <laughs>
Sabi, nakita na daw niya. Ay,
Sabi ko, inaabangan ko yung number nine, wala pa din. Ano ka? Sasabay ka na namin at para diretso ka na sa loob.
oh, nilalagnat daw si ano.
Oo, nilalagnat po at hindi nga masusundo, are.
Ay siya, sige.
Anong dami mong dala? Sige pa, tita. Ah, ah, salamat. Ano, basa.
Maliligo po pag...
Maligo pag uwi at baka ikay lagnatin. Ayun, nandun, tricycle. Si Ate Pia. Ayan, dyan. Hatid na nga natin na rin sa loob. Basang-basa. Ano si Kurt?
Nabili atang kape.
Ay, si gamit ko, ito nakatagmang lahat doon.
Ha?
Na gabi na. Ay, nasa harapan mo.
Tana. Si at ang mga kaklase. Mga kumakain pa.
Nilagay ko dine in. Alam mo, nakali...
Dine in.
Hintayin ko! Boss!
Saan? Sure, thank you po, Sure. Hoy, Carlo!
Kaya no, basang-basa, maligo ha. Saka ikay lagnatin din. Ako, mami mo nilalagnat. Enjoy naman. Wala ka nasakyan. <laughs> Kaya mabidyo ka. Sama ko sila. Bukas pa ba si mami mo? Pa, bukas pa. Asan yung gamit mo?
Kaya boss, pagdating mo.
Ba, bumili ka ng mga ano? Kahit ba't ikaw hindi ka bumili ng ganito?
Ano?
Lucky Me.
Lucky me.
Lucky Me, hindi ka bumili? Tama oh, paninda ni...
Pero merong ano, may binigay sa amin.
Paninda ni mami niya, oh. Ang dami. Te, ang daming Lucky Me. Si Kurt hindi bumili.
Ayan, Loy, oh, silipin mo na. Mura lang isa nan.
Mura lang isa. So, mag-ano tayo?
Ay, silipin mo na, ano.
Tindahan raid.
Alam na namin kung paano yung
Na ngayon lang ako nakapasok dito. Tindahan mo. Wow!
Ano binili niyo? Wala kang binili, Kurt?
Ang daming laman ah. Ewan ko dyan kung anong binili niyan. Ayos ah. Daming laman. Daming ano, ang daming Lucky Me ni Pia.
Di pa kay Mama Dada, tumawas na ako rin.
Pantinda. Pantindahan.
Loaded.
Loaded.
Hmm?
Baka may nalimutan pa si Pia.
Hindi makita ang kabila eh.
Kaya nga nagagalit ako din ako.
Walang space man lang. Walang masilip na kung ano.
So mamaya natin ayusin yung gamit ni Kurt.
Ayos na? Hindi?
Okay na. Alis na kami.
Ay. Sasarado na ako, hinintay ko lang kayo.
Mm. Uminom ka ng gamot. Alis na kami. Babush. Mm-mm.
Basa. Ay nako, bukas na ako maglalaba. May kakain ka. May pasok kayo bukas?
Ala.
Mm. Ito na lang kainin mo. Init mo. Tapos ayan, oh, meron pa naman yan. Ari, kakain kang kanin? Hindi mo naman nakain eh.
Huwag na magkutong suot eh. Hindi, kahit hindi na ako sanay nang nakain sa may bus, lalo na pag nagalaw, hindi ko nakakain.
Kakain ka.
Hindi.
Bukas na lang, ito, wala ka namang pasok, i-air fryer mo, ha? Tapos itong kanin, i-microwave mo, ha? Ilalagay ko to sa ref. At sayang ang pagkain. Ha? Bukas ng tanghali, itong kainin mo, ha?
Nakapag-video siya.
Sabihin mo kay mother. Kanin, i-microwave mo na lang. Eh, kaya, ano yan, magbibihis ka ga? Ng tubig. Uminom ka ba ng tubig?
Yung maliit, naubos ko.
Yung laan. Alam mo, ang dami mong pagkain, hindi naman nakain. Ang dami mong pinabili.
Kainin ko naman yan, sabi ko, pwede sa bahay.
Hmm.
Ayun, kakainin ko yan.
Trip sa bahay.
Nag- Nag-video si Ate Pia?
Hmm?
Nag-video si Ate Pia?
Hindi, panay picture. Ang mga pinagbibili mo, mga hindi mo naman nakain.
Papaunin.
Pati aayusin at nang bukas na lang ang nalabhan. Ano ba, Are? Tatapon ko na to.
Kaya pinaglagyan na ito?
Ah, babaso. Lagyan baso. Saan mo pinatuyo? Ay, ay, ay.